Ayan po mga ka-Choco Pam, dahil ngayon ay 6 weeks na ng puppies ni Reeses ay i-deworm na po natin sila. Ayan, natutulog ang dalawa o nagising sa boses ko. Ayan, i-deworm na po. At syempre, gagamit na ulit tayo ng timbangan, kung ilan ang kanilang timbang. At yung gamit naming pandeworm, ito pa rin ng pagbabago. Ayan, titimbangin po muna natin kung para malaman ang dosage ng painom nila. Kapag sila umabot ng 1 kilo, ay di 1 ml ang kanilang iinumin. Ano nga mga baby dog? Di-deworm na uli kayo, 6 weeks na. Bali, pangatlong deworm nyo na mga baby dog. Hello, Cream O Ash. Di-deworm na kayo, tay. Ayan, at pumasok pa ang mami nila. O, dito, timbangin muna natin si Cream O. Dati, ay ano bang timbang mo dati? Ay, wag malikot ha. Wag malikot. Ayan, wag malikot. Uy, aba, malapit nang mag 1 kilo siya, oh. Dalawang guhit na lang at 1 kilo. Ibig sabihin, 0.90. 0.90 si Cream O. Sunod natin titimbangin ay si Ash. Ay, naku, naku, nagtumbalik na. Lakad sa mami mo. Ayan, titimbangin natin si Ash. Ash. Ay, 1 kilo na si Ash. Wow naman. Ako, ito, naglalakad na ito si ano. Si Cream Mo. Ano ba Cream Mo? Bumaba ka na. Oh, 1 kilo na si Ash. Ibig sabihin 1 ml ang kanyang iinumin. Ay, naglalakad na isang ito. <laughs> Takbo na, takbo, ang kulit mo talaga. Nako, kukuha lang ako ng pandeworm nyo. Wait lang. Ang kulit ni Cream, oh, laging gusto lumabas. Para kang si Oreo din sa anak ni KitKat. Laging gusto lumabas. At ito naman si Ash ay parang si Kisses ay ayaw naman yung ayaw lumakad sa sahig. Ayan. Tayo, kukuha lang akong pandeworm at i-deworm ko na kayo. Ayan, 1 ml po ang kay Ash. O, si Ash muna. Si Ash. Si Ash. Hindi muna ikaw. Si Ash muna. Si Ash. Kukakulit ni ano. Halika. Ay, nako, talagang bumaba na ito si ano eh. Talaga naman, ang kulit-kulit nito si Cream O. Lagi nang si pababa. Ayan. Bali, 0.90 ml lang naman itong kay... Halika, Cream O. Ikaw kanina bababa. Cream O. Si Reeses naman. Reeses, huwag makulit muna. Painumin muna natin ang pandeworm si Bebe. Oh, gagaling naman uminom. Oh, tapos na, na-deworm na. Titingnan natin kung may worm kayong lalabas sa inyong upo.
Ayan, na-deworm na ang ating mga baby dog, mga gustong lumabas. Oh, labas na, Reeses dyan. Ay, ay, ang bilis nito si... Ay, naku, nagtumbalik na naman. Ay, naku, talaga namang ang bilis-bilis naman nito si Cream. Oh, yan. Yan, diyan na kayo sa loob. At sasara ko ang pinto. Naku, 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 nagwawala ito si, ano, si Cream, oh, gusto lumabas. Ay, mala Oreo din to eh. Mala Oreo, gusto lagi nasa labas. Yan, tapos na kayong i-deworm. Tatlong deworm nyo na, ha? Yan. Tatlong deworm na mga baby dog ang kukulit, oh. Talaga, ito lalabas. Ay, nako.